May mga taong pito na ang edad, pero hindi mo aakalain. Maniniwala ka ba na may taong pitumpu't lima sa papel, pero parang limampu't lima lang ang katawan? Parang imposible, pero nangyayari ito araw-araw sa paligid natin. Habang karamihan ay tinatanggap na ang pagtanda ay nangangahulugang panghihina, pagkakasakit, at pagiging malimutin, may isang lihim na grupo ng mga tao na natuklasan kung paano dayain ang kanilang pagtanda. Hindi sila umaasa sa operasyon, mamahaling gamot o milagrosong lunas. Ang sikreto ay nasa pag-aalis ng limang tahimik na mamamatay na unti-unting nagnanakaw ng dalawampung taon sa iyong buhay nang hindi mo namamalayan. Karamihan sa mga tao ay iniisip, pito na akong taon, normal lang na pagod at malimutin ako. Malaki ang kamalian sa paniniwalang iyon. Kilala ko ang marami sa walumpo na mas energetic pa kaysa sa tatlumpo. Hindi nasa edad ang kaibahan, nasa maliliit na ugali sa araw-araw. Ang ginagawa mo pagkagising ay magtatakda kung tatanda kang matibay na puno o tuyong dahon. Ngayon, ibubunyag ko ang limang lihim na magnanakaw ng iyong sigla. Oras na para malaman ang isang katotohanan na iilan lang ang nakakaalam. Ang pagtanda ng malusog at masaya ay hindi swerte. Ito ay isang desisyon. May siyensya sa likod ng kung paano tumutugon ang katawan at isip natin sa ating mga pang-araw-araw na nakagawian. Kapag nakuha mo ang mga lihim na ito, maaari mong literal na ibalik ang mga taon ng pagkasira at mabawi ang nawalang enerhiya. Hindi mahalaga kung ikaw ay pitumpo, walumpo o siyamnapo, hindi pa huli para simulan ang pag-aalaga sa sarili. Isipin mong araw-araw kang gigising na pakiramdam mo'y sampung taon kang mas bata. Isipin pag-akyat mo ng hagdan nang hindi napapagod, napapanatili mong alalahanin ang pangalan ng mga apo, natutulog ng mahimbing at gigising ng sariwa. Hindi ito imposible, nasa abot ng sinuman. Ngunit una, kailangan mong tuklasin at alisin ang limang nakatagong ugali na sumisira sa iyong sigla. Bawat isa'y tahimik na magnanakaw, dumudurog ng enerhiya araw-araw. Sumagot ng tapat. Ilang oras ka ba nakaupo kada araw? Kailan ka huling nakipag-usap ng personal sa isang kaibigan?
Matatandaan mo ba ang kinain mo kahapon? Maaaring mukhang simpleng tanong lang ito, ngunit ang sagot ay nagsisiwalat ng marami tungkol sa proseso ng iyong pagtanda. Kung nag-isip ka ng matagal, ibig sabihin, nakita mo na ang isa sa mga magnanakaw na sisilipin natin ngayon. Natuklasan ng mga mananaliksik mula sa Harvard University ang kamanghamanghang bagay. Yung mga tao na nagpapanatili ng limang simpleng pag-uugali, nabubuhay ng karaniwan labing apat na taon ng mas matagal at may mas mataas na kalidad ng buhay. Ang limang pag-uugaling ito ay eksklusibong kabaligtaran ng limang magnanakaw na nagpapabilis ng pagtanda. Ang nakakatuwa pa, hindi mo kailangan ng mamahaling kagamitan, espesyal na gamot, o komplikadong paggamot. Nasa pang-araw-araw mong buhay na lahat ng kailangan mo. Hayaan mong ikwento ko si Rosa, isang matandang babae na sitwampu't lima taon ang edad. Dalawang taon ang nakakaraan, hindi na niya kayanin umakyat ng hagdan sa bahay. Nakakalimutan ang mahahalagang lakad at palaging nagdaramdam ng kirot sa katawan. Ngayon, naglalakad siya ng tatlumpung minuto araw-araw, sumasayaw sa grupo, at natutong gamitin ang cellphone para makausap ang malalayong kamag-anak. Ano ang nagbago? Natuklasan at inalis niya ang limang nakatagong pag-uugali na tatalakayin natin ngayon. Bago tayo magpatuloy, may isang pakiusap ako. Alam mo ba na yung nanonood hanggang sa dulo at hindi nag-subscribe ay pwedeng mawalan ng selective memory para sa mga mahalagang bagay? Biro lang yan, pero ang pagka-subscribe ay talagang makakatulong upang hindi mo makalimutang mapanood ang mga susunod nating mga video tungkol sa kalusugan at kagalingan. Pindutin mo rin ang bell icon para di ka mahuli sa mga mahahalagang tips na pwedeng magbago sa buhay mo. Ang unang tahimik na magnanakaw ay ang sedentarismo, pag-upo o paghiga ng buong araw. Pagkatapos ng pito, ang katawan natin ay nangangailangan ng paggalaw tulad ng halaman na nangangailangan ng tubig. Kapag matagal tayong nakahiga o nakaupo, humihinang ang ating mga kalamnan, nanghihina ang buto at mas nahihirapan ang puso. Parang sasakyan na nakapark na hindi ginagamit, kalawang ng kalawang. Kahit limat limang minuto ng paglalakad araw-araw ay may mahikang pagbabago. Kapag hindi tayo gumagalaw, iniisip ng katawan natin na hindi na kailangan maging malakas. Bunga nito, nawawala ang masang kalamnan, balanse at koordinasyon. Tumataas ang panganib ng pagdulas, fractures, at pagdepende sa iba.
Dagdag pa, naaapektuhan ang sirkulasyon ng dugo. Kaya kulang sa oxygen at nutrients ang utak. Kaya ang mga sedentaristas ay may mas mataas na hirap sa konsentrasyon at memorya. Magandang balita, hindi mo kailangang maging atleta para mapawi ang pinsalang dulot ng sedentarismo. Magsimula sa maliliit na hakbang, tumayo tuwing break sa T V, maglakad patungo sa kanto, sumayaw habang may paborito mong kanta. Tandaan si Carlos, setenta y otso anyos, nagsimula lang sa limang minutong pag-uunat araw-araw. Ngayon, naglalaro siya ng tennis kasama ang mga apo. Ang sikreto ay magsimula ng dahan-dahan at unti-unting dagdagan. Ang ikalawang magnanakaw ay ang social isolation, palaging nag-iisa, walang kasama sa pag-uusap. Nililikha ng ating utak upang makipag-ugnayan sa pamamagitan ng usapan, tawa at pagmamahal. Kapag matagal tayong nag-iisa, nakakakalawang ang isip tulad ng makinang hindi ginagamit. Ang kalungkutan ay hindi lang malungkot na damdamin. Ito ay lason na nagpapabilis ng pagtanda ng katawan at isip. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga taong nalulubog sa pag-iisa ay may panganib ng maagang kamatayan na katulad ng mga naninigarilyo. Nagdudulot ng pamamaga sa katawan, nagpapahina sa immune system at nagpapataas ng panganib ng depression at demensya. Kapag hindi tayo nakikipag-usap, nawawala ng practice ang utak sa pagproseso ng sosyal na impormasyon. Parang kalamnan na hindi ginagamit, nanlalamig. Kaya may mga nahihirapang makaalala ng pangalan at makakilala ng mukha ang mga nakahiwalay sa lipunan. Mas madali kaysa akala mo ang labanan ang pag-iisa. Simulan sa pagbati sa kapitbahay, pagsali sa grupo sa simbahan o community center, pagtawag sa malalayong kamag-anak. Si Maria, oy twenty-two anyos, nagtagumpay sa kalungkutan nang sumali sa knitting group. Ngayon, mas marami pa siyang kaibigan kaysa kaya niyang bilangin. Tandaan, hindi mahalaga ang edad. Laging may pagkakataon gumawa ng bagong kaibigan at palakasin ang ugnayang pamilya. Ang ikatlong magnanakaw ay ang maling pagkain. Palaging pagkain ng processed, mataas sa asin, asukal at preservatives. Pagkatapos ng pito, mas kailangan ng katawan ng kalidad kaysa dami. Ang ultra-processed food ay parang mababang kalidad na gasolina sa mamahaling kotse, umandar nga, pero nagdudulot ng mas matagal na pinsala. Pinapabilis ng maling pagkain ang mga sakit tulad ng diabetes, mataas na presyon at problema sa memorya.
Kapag hindi tama ang pagkain, ang katawan ay nagkakaroon ng chronic inflammation, parang laging may lumalaban na impeksyon. Ang matagal na pamamaga ay nagpapabilis ng pagtanda ng lahat ng organo, kabilang ang utak. Nasisira ang mga ugat dahil sa sobrang asukal, napapasan ng asin ang bato at puso, at kulang sa fiber ang pagtunaw. Dagdag pa, hindi sumusustento ng nutrients ang processed food para sa utak. Mas madali kaysa sa inaakala ang pagbuti ng pagkain. Simulan sa pagdagdag ng prutas sa almusal, gulay sa tanghalian, at pag-inom ng mas maraming tubig. Si Juan, setenta y cuatro anyos, pinalitan ang soft drink ng tubig na may lemon. Tatlong buwan lang, nabawasan siya ng limang kilo at bumalik ang enerhiya para makipaglaro sa mga apo. Tandaan, maliliit na pagbabago araw-araw ang nagdudulot ng malalaking resulta. Hindi mo kailangang baguhin lahat ng sabay. Ang ikaapat na magnanakaw ay ang pagpabaya sa tulog. Hindi maayos ang tulog, irregular ang oras, o kulang. Ang tulog ay parang daily reset ng katawan at isip. Sa pagtulog, nalilinis ang utak, nagpapagaling ang mga kalamnan at pinapalakas ang immune system. Kapag hindi ka natutulog ng maayos, parang sinusubukan mong gamitin ang cellphone na palaging kulang ang baterya, hindi gaanong gumagana. Isa sa pinakamakapangyarihang sikreto ang mahusay na tulog para tumanda ng malusog. Ang hindi magandang tulog ay nakakasira ng memorya, mood, immune health, at kakayahang magdesisyon. Yung natutulog ng kulang sa anim na oras kada gabi ay may tatlumpung porsyentong mas mataas na tsansang magkaroon ng demensya. Ito ay dahil sa pagtulog na malalim nakakatanggal ang utak ng mga toxins na naipon sa araw. Kung hindi sapat ang tulog, nag-iipon ang mga ito at nasisira ang mga neuron. Dagdag pa, naaapektuhan ang hormones na kontrolado ang gana at emosyon. Ang pagtatag ng tamang sleep routine ay isang regalo para sa sarili. Matulog at gumising sa pareho ng oras araw-araw, kahit weekends. Panatilihing madilim, tahimik at malamig ang silid-tulugan. Iwasan ang kape at screen dalawang oras bago matulog. Si Ana, setenta y nine anyos, nag-ayos ng ritual, chamomile tea, malamyos na musika at sampung minutong malalim na paghinga. Ngayon, natutulog siya na parang sanggol. Ang ikalima at huling magnanakaw ay ang pagtigil sa pag-aaral ng bago. Maraming nag-iisip, pito na ako, bakit ako mag-aaral pa? Malaking pagkakamali ang iyan. Ang utak natin ay parang kalamnan, kapag ginagamit, tumitibay.
Kung huminto ka sa pagkatuto, iniisip ng utak na hindi na kailangan magsikap. Bunga, nawawala ang mental agility, creativity, at problem-solving skills. Kapag hindi mo hinahamon ang utak mo sa bagong kaalaman, nagsisimula itong kalimutin ang mga dati nang alam. Parang daan na hindi na ginagamit, napapabaling kahoy at nasisira. Mas nahihirapan ang ganitong tao makibagay, nawawalan ng kumpiyansa at madaling matangay ng depresyon. Mas mabilis tumanda ang utak na hindi ginagamit kaysa sa palaging aktibo at mausisa. Masaya at rewarding ang panatilihing aktibo ang utak. Matutong gumamit ng cellphone, mag-puzzle, magbasa, subukang bagong recipe o mag-online course. Si Pedro, eighty-one, natutunang gumamit ng WhatsApp para makipag-usap sa pamilya sa ibang bansa. Ngayon, siya ang pinaka-energetic sa pamilya. Tandaan, walang hanggan ang kapasidad ng utak upang matuto. Edad ay hindi hadlang. Ibaon ko sa kwento si Lucia, setenta y siyete anyos noon, na hindi alam ang limang magnanakaw. Araw-araw, nakaupo lang sa sofa, kumakain ng ready-made food, hindi maganda magtulog, walang kausap, at iniisip na huli na ang lahat. Sa loob ng anim na buwan, ginamit niya ang mga solusyon na ibinahagi ko. Ngayon, naglalakad siya tuwing umaga, nagluluto para sa kapitbahay, natutulog ng walong oras gabi-gabi, at nag-aaral ng Ingles online. Mga bagong pag-aaral ang nagpapakita na kayang gumawa ang utak ng bagong koneksyon hanggang sa isang daang taon ang edad. Ibig sabihin, literal kang pwedeng tumatalas habang tumatanda basta pinananatili mo ang mga malulusog na ugali. May kakayahan ang katawan na mag-regenerate. Ang kalamnan ay pwedeng tumibay, mga buto ay maibalik, at utak ay makakapagbuo ng bagong memorya. Ang susi ay ibigay sa katawan ang tamang kondisyon para mangyari ito. Alam mo ba na yung mga taong sumusunod sa limang malulusog na gawi ay may utak na gumagana na parang sampung taon na mas bata? Ito ay napatunayan sa isang pag-aaral na kinasangkutan ng higit sampung libo, ten thousand, na tao edad pito pataas. Namangha ang mga mananaliksik nang makita na maaaring magkaiba ng malaki ang chronological at biological age. Ang petsa sa iyong birth certificate ay isang bagay, pero ang iyong mga araw-araw na ugali ang tutukoy sa tunay na edad ng iyong katawan at isip. Ngayon gusto kong malaman, alin sa limang magnanakaw ang pinakatumatak sa iyo?
Isulat sa komento kung aling ugali ang sisimulan mong baguhin muna. At kung nagustuhan mo ang mga mahalagang tip na ito, paano naman ang pag-like? Alam mo ba na ang pag-click ng like ay parang exercise para sa puso ng memorya mo? Biro lang, pero makatulong talaga ang like para mas maraming tao pa ang makita ang content na ito. Balikan natin ang limang magnanakaw na nagpapabilis ng pagtanda. Una, sedentarismo. Sagot nito ay gumalaw kahit labing limang minuto araw-araw. Pangalawa, social isolation. Labanan ito sa tunay na koneksyon sa tao. Pangatlo, maling pagkain. Gamitan ng maliliit na pag-aayos sa dieta. Pang-apat, pagpapabaya sa tulog. Buuin ang tamang sleep routine. Panglima, pagtigil sa pag-aaral. Panatilihing palaisip ang utak sa bagong hamon. Siguro iniisip mo, mukhang mahirap ito sa edad ko. Naiintindihan ko ang pag-aalalang iyon, ngunit tandaan, hindi mo kailangan baguhin lahat agad. Magsimula sa isang gawain buwan-buwan. Unang buwan, dagdagan ang paggalaw. Pangalawa, makihalubilo. Pangatlo, pagbutihin ang pagkain. Ang maliliit na hakbang araw-araw ay mas makapangyarihan kaysa mga radikal na pagbabago na hirap panatilihin. Magtiyaga at maging mabait sa sarili. Tandaan, kakayanin mo ng higit sa iyong inaakala. Hindi hadlang ang edad, ito ay isang tagumpay. Bawat araw ay oportunidad para pumili ng gawi na magpaparamdam sa iyo ng mas malakas, mas masaya, at mas konektado sa buhay. Hindi mahalaga kung anong taon ka na, sabik ang katawan at isip mo na mag-regenerate. Kailangan mo lang silang bigyan ng tamang kondisyon para mangyari iyon. Kapag naalis mo ang limang magnanakaw sa buhay mo, mangyayari ang isang mahiwaga. Hindi mo lang pahahabain ang buhay mo, papayabuin mo ito ng kalidad, independensya at kagalakan. Isipin mong gigising ka araw-araw na puno ng enerhiya, naaalala ang lahat ng mahalaga, may kasama sa usapan at tawanan, natutulog ng mahimbing, at patuloy na natututo ng bago. Hindi ito pantasya, posibilidad ito para sa sino mang gagampanan ang responsibilidad sa sarili. Nakarating tayo sa pagtatapos, ngunit sa totoo lang, ito'y simula pa lang. Natuklasan mo na ang pagtanda ng malusog at may sigla ay hindi kapalaran. Ito ay bunga ng araw-araw na kusang pagpili. Bawat kilos mo, bawat pag-uusap, bawat pagkaing pipiliin mo, bawat gabi ng maayos na tulog at bawat bagong bagay na matututunan mo ay investment para sa kinabukasan.
Nasa iyo ang kapangyarihan sumulat ng isang magandang at inspiradong kwento para sa iyong mga susunod na taon. Panahon na para kumilos. Pumili ng isa sa limang gawi na pinakatumatak sa iyo at simulan ngayon. Huwag maghintay ng Lunes, susunod na buwan, o hanggang maging inspiradong mo. Ang pinakamainam na oras para magsimula ay ngayon. Tandaan, hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang magsimula. Bawat maliit na hakbang ay isang tagumpay na karapat-dapat ipagdiwang. Naghihintay ang mas malusog at mas masayang bersyon mo. Bago tayo magtapos, may espesyal na paanyaya. Ibahagi mo ang video na ito sa isang mahal mo o maaaring makinabang dito. Pwedeng kaibigan, kamag-anak, kapitbahay. Kapag ibinabahagi natin ang kaalaman, pinararami natin ang kabutihan sa mundo. At sa komento, ikwento mo ang iyong unang hakbang. Ano ang unang gagawing pagbabago mo? Sabik ako marinig ang iyong kwento ng pagbabago. Maaaring ito'y maging inspirasyon para sa iba. Maraming salamat sa panunood hanggang sa dulo. Ipinapakita nito na talagang pinapahalagahan mo ang iyong kalusugan at kagalingan. Tandaan, espesyal ka, mahalaga ka, at karapat dapat kang mabuhay ng iyong pinakamahusay na taon ng may kalusugan, kagalakan at dignidad. Kung nagdala ito ng kahalagahan sa iyong buhay, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa channel at i-activate ang notifications. Hanggang sa susunod na video, alagaan mo ang sarili mo at tandaan, palagi may pagkakataon para magsimula muli. Palagi may panahon para maging masaya.